You are my best. I am your best. Everybody's best. Ang best ng bayan! Yoo! Cheers sa good life mga best! At syempre ngayong araw na to, samahan ninyo ako sa isang bahay ng isang mabuting kaibigan. Kaibigan na nagpapasaya sa aming lahat. Kaibigan na punong-puno ng good vibes. Kaibigan na nagpapataba sa amin dahil sa sarap niya magluto. Walang iba, syempre ang Lava Babs ng bayan dito sa bahay ni Petite!
Akala ko kaibigan, kaibigan kong oso.
<laughs> Ito na siya agad-agad, oh!
Kung nakikain na, pati yung wine ko ininom pa. Ano pa yan?
<laughs> At syempre kasama ko, of course, yeah, Tammy Brown!
Best! Cheers tayo!
Mga happy ka ba, Tammy? Kami tatlo, syempre, at nagkulitan na kami kanina pa.
Umuwi na nga kayo, madaling araw pa kayo dito. Anong oras na, oh?
Uli, at tagal... Sandali, ang tagal ko hindi nakapunta dito sa bahay mo, in fairness.
Diyos ko, alas tres sila pumunta dito. Mag Diyos ko.
twelve hours.
<laughs> Timing na timing yung punta ko at pangungulit namin ni Tammy, di ba? Yung breakfast, ang sarap ng kaldereta, na mapapanood nyo sa channel ni Bess at ang kainan namin ng mapakasarap na kwek-kwek.
Yes. Correct. Channel niya.
Pinagluto ko ng kaldereta ng madaling araw.
So, ano chika?
Eto na, kasi sabi ko nga, ang tagal ko na rin hindi nakapunta dito sa bahay ni Petite. Kasi ito pong bahay ni Petite, hindi niyo po matatanong, lahat kami mga bakla na performer, kahit saan pa pong uh, tahanan ng comedy bars, aliw na aliw sa husay niya pagdating sa bahay.
Comedy bar.
Ganon.
Yes.
At uh, ito po, uh, sa totoo lang ha, nasaksihan ko to mula noong nag... Uh, hindi pa naman, I mean, bago pa yon.
Kakalipat pa lang niya.
Oo, yung mga ganon. Sa, kung paano to nagsimula, kung paano yung ganda, yung dekorasyon, paunti-unti. Sama-sama kami dito, nila Bubay, nila Bubsy, nila Ian Red.
Yes.
Diyos ko, halos dalawang araw hindi kami naghihiwa-hiwalay dito sa bahay na to. At after siguro mga five years, ngayon lang ulit ako nakabalik. Oo.
Five years.
Oo.
Nung medyo sa kay Dindo, di ba?
Ah, three years ba? <laughs> Ay, ilan taon na ba siya bata? Ilan taon na ba?
Inutusan niyo ako medyo kay Dindo.
<laughs> Three years na rin yun ha, di ba? Three years. Oh, sorry, three years na pala mga bes. <laughs> Ito na nga, pansin ko kasi bes, Tammy, ito kasi si Petite, napaka-ayos, napaka-organized.
Sa gamit in all fair. At mahal.
Gamit sa bahay, oo. Pansin ko, bakit ba parang ang gulo-gulo ngayon?
Ang gulo-gulo ngayon kasi unang-una nagpapaayos ako ng balor.
Wow!
Ayan, di ba?
Alin?
Mga bago yan lahat.
Yun na, pansin ko din yan ha, kahit yung mga wall na to ha.
Ay. Ito pala.
Hindi, ito, ito, okay na yan. Di ba? Ito mga bago.
Ay, ay, parang ngayon ko lang ito nakita.
Oo. Pero yan talaga mga bago.
O, di ba?
Yung
Yan, ito.
Ito.
Tsaka yung two doors ng refrigerator. Samantalang dati, ice bucket lang kami. <laughs>
Pero ito, ito na yung bago, oh.
bago yan. Kasi nga, sinasabi ako ng mga lava babs, baka daw masunog pag nagluluto ako.
Ito.
Kasi nga kurtina, nakalawit yung kurtina, baka mamaya.
Totoo naman. Tsaka yung,
Tsaka yan, pati yan. So, hmm.
baka mapunta sa sinigang na kurtina.
Oo, pati to, bago to. Yung sa ano, tsaka yung mga klo, mga aparador ko sa Sa kwarto, ganyan na rin.
Lahat. At tingnan niyo mga best kung gaano siya kahusay. Alam niyo kung bakit? Yung ayos niya actually ha, pang matlalaking bahay. Pero naiganap niya dito sa simpleng, napaka-simpleng apartment na to.
Oo.
Pero kung titingnan niyo, pag nakita niyo agad, pang malakihan.
Totoo. Actually, ayaw talaga ng may-ari ng building mo, pabutas-butas niya. Kinausap ko kasi para sa building mo naman to.
Mm-hmm.
Paayos ang ng paayos ito, Diyos ko, di ba?
Taon-taon halos. Para kang Chinese.
Oo, ito, ito mga magkano, seventy thousand.
Oo.
Totoo ba?
Oo.
Yung toilet ni Petite. Ito kasi, ma ito meron ako remembrance kasi dito eh, di ba?
Ay!
Oo.
Kami ni Bubay ang nagregalo nito.
Bakit?
Ito pa ba yon?
Oo, yung...
Oh!
Ay, yung ano.
Nung naka-etchos na kami.
Dali
<laughs>
nakakain sila kay Dindo.
Toilet.
Ayan na.
Tignan niyo naman mga best. Sa gamit pa lang. Simple lang pero yung mga gamit, tignan mo. The Body Shop.
At saka yung towel, nakaayos.
Pang hotel, The Body Shop, di ba? Nakita mo naman. Tsaka yun yung ginagamit nilang papadulas ni Amir.
Ano yon?
<laughs> Suave. <laughs> Ayun yung suave.
Sa nagregalo sa akin ng, ng inodoro, ng toilet bowl, siya, tsaka si Bubay. Kasi ilan na po ang nasisira ko.
Diba?
Totoo ba?
Oo, two weeks lang sa akin ng mga maliliit na inodoro.
Kasi dati yung, yung toilet bowl niya, styrofoam lang. <laughs>
Pag upo niya, wasak agad.
Oh, tsaka eto ang kalat, ang kalat-kalat. Kasi nga, ito, tapos, eto kasi, kukunin na ni June.
Siyempre, tongit tayo.
Kasi yan.
Ay, talaga?
Ibibigay ko sa kanya na.
Ay, taray, congratulations, Jun, ah.
Wow! Yun po, yun yung pong uh, road manager at the same time kanang kamay ni Petite sa
Yes.
Oo, so sa kanya to lahat.
work. Taray mo naman, June!
So, pati ito sa mga upuan na to.
Yes, sa kanya. Kasi nga, di ba papalitan to ng bago kasi, di ba nakabili ako doon sa B B House?
Ay, ta, yun naman binili mo kay La M C.
Ah, correct.
Oo.
Lambing lang ako kay Petite kasi gusto ko tong pares.
Oo, sabi ko, sige yan.
one thousand sixty-two po.
one thousand sixty-two, magtitip tayo.
Oo, oo, di ba kumain kami? Siyempre, hindi naman napapayag na basta-basta ganun lang. May purpose yun kung bakit nilibre ko siya ng midnight snack. Oh, so, kaya, kaya ngayon, nakalat kasi mamaya,
The B B House.
Dadali na
Magpapalit din.
dadali na, dada, kukunin namin ng gabi, eh kailangan wala nang gamit dito kasi hindi may papasok yun.
dito.
Kabog! At yan ay, for sure, ma...
Taray, bagong gamit.
Kasi si, ang ganda kasi, tsaka mga customize yun.
Tsaka mura.
Mura.
Eh,
Imagine mo yung dining niya, nabili ko lang ata na solid wood yun ha. Tsaka na-customize mga upuan, eight seaters, twenty thousand.
mura.
Kano ba tawad mo?
Mga seven. Seven. Tsaka pinaka, pin, ano sobra, pinakain kita.
So, oh, ito.
Deal ha?
Oh, done deal, done.
Yes, for seven thousand mga labo.
Ay, mura.
Oh, yung, yung set niya, yung may couch niya na ang ganda.
Mura na.
At bilang, bilang parang magkakapatid naman na tayo, mura-mura.
Ano? twenty thousand din. Akin na to, tsaka yan.
Oh, sige.
Okay, so done deal tayo dito.
Oh.
Magkano to muna?
twenty nga.
Eto!
twenty kasama to.
Eh, pinakain kita kanina dahil mo nakain.
Uy, isang...
Nakada. Oo.
Talaga yun.
Yung mga blinds niya para one thousand lang.
Oo, pero may nakasilip na na. Ano.
Laki ng gano'n ng mata.
Kaya, eh, papalit, papalitan. Eh, pero hindi ko ito bibigay kay June.
Dahil,
Kasi pag naupo ako dito, ako kumakapit para makatayo.
baging.
So yun.
Magaling naman. Congrats, Jun! Ang dami mong
Aray!
Pati yung,
gamit.
Oo.
pati yung nasa may sa altar ko, pinabago ko.
Ikaw na talaga.
In, in fairness, ako, pag napunta ako dito, best, sa altar, napap napapatingin ka talaga kasi ano siya eh,
Oo.
Yes.
attraction siya.
Tsaka mahal na mahal ako niyan.
Oo, saka yun nga eh, dahil meron tayong kanya-kanyang pananampalataya at meron tayong kanya-kanyang mga paniniwala at meron tayong kanya-kanyang uh, uh,
Yeah. May salamin! <laughs> Yung malaking salamin.
Tingnan niyo ha, yung gaano human size yung salamin niya sa ganito, saka ganitong simpleng ano, sukat, mailalagay niya pa ba siya?
Kahoy talaga.
Tsaka ito talagang kapartner niya. Eto.
Wow. Ano, saan, saan to ano, yung kahoy na black na to?
Regalo to sa akin.
At bakit black ang napili mong
Mahilig ka sa black, no, ma'am?
Hindi, kasi in-explain ko na to na yung ba, high school pa lang ako, parang sa magazine, may nakita ko na parang ang ganda-ganda ako.
ang ganda-ganda? Ah, ah, black and white, no?
So, oo, so naumpisan ko na, kaya tinodo ko na.
Wait.
So, hindi ba pati,
Ah, ganun.
Human.
pati to, pinagawa ko to.
Ito, ito, I love this portion. Yung,
Oo.
May altar.
ano na to, tar.
Eto, sobrang mahal na mahal ako niya ni Nino.
Correct.
Oo.
Siyempre, siya ang nagbibigay ng blessing sa atin.
Oo. Yung pananampalataya natin, yun nga, ika nga, diba?
Tapos ito yung kwartong madumi kasi nga,
Ano to? Teka, wait, wait lang, ano to?
Wow! Anong kwarto?
ano,
Ito, ito. Ah, mga story.
Ah, stock room with the shoes.
Ah, oo, ito yung mga shoes niya.
mga speaker.
Sarah, kaya hindi naman yung kanya, ayun ang kanyang kwarto. Dito siya tutulog.
Oo, di ba? Nagiging usok.
Hoy!
Si Petite mo kasi nagiging usok after set. So, lumusot na lang.
Jean.
<laughs> Tapos hihibas na lang ni John. Maye, set na tayo. <laughs>
Ay, ito yung ano, napakaganda. Ito naman, syempre, after ng pagod.
Ah. Ito yung pinaka-main ano ng bahay.
So tingnan mo, pati ito, kina, kina, kasi bagong gawa nga yan.
Yes.
Oo.
So yung breaker ng, ng sa C R ko, yung heater, kinalas muna, kaya ang, ang gulo-gulo talaga.
Oo. Oo. Alam niyo po kung ano nakaka-amaze dito mga best sa kwarto na to. Dito pa, hindi naman siya nagkasya, pero... <laughs>
Alam mo, lalo sumasakit ang katawan ko. Kasi yung dapat diba, buo yan.
Oo, ikaw.
Eh, hanggang dito lang. So, ang hirap yun.
<laughs> Inaabot ka ng bakal. <laughs> Ng ano to, massage chair. Tara, yung massage chair sa best.
Oo. Taray.
Ang hilig niya rin sa mga malalaking salamin to kasi kay, syempre malaki naman, sorry, pero si Petite ay uh,
So,
Halos pareho kami, no?
tsaka
malaki rin.
Malalaki ang gamit.
eto. Tapos naka, naka seventy cook ako dyan, te.
Ito lang to.
Ano?
Ito lang, seventy thousand na to.
Eto, tapos yung lahat na, yung lahat na.
Ah, may kasama na.
seventy.
Oo, seventy cook.
Set na siya. Taray, no, may.
At ang lambot ng kama.
At dito na siya umiinom ha, kaya pala hindi na siya tumatayo. <laughs>
Hindi, sa ano yan? Sa breaker ng sa shower. Yung heater, kailangan kasi kalasin.
Ah, okay.
Oo.
Gusto ko yung dogo.
Teka lang, matanong ka lang.
Ah.
Di ba kinukwento mo sa pang, pag primetime show mo na mahirap tumayo sa kama ang mga mga plus size?
Oo.
Demo mo nga. <laughs>
<laughs> Hindi mo kayang i-demo sa amin.
Demo, pa paano nga ba bumangon ng mga matataba?
Ay, ayoko.
Paano ito bumangon?
Ayoko.
Ang malalaki daw kasi ang gagawin, magpapagulong, magpabagsak, tapos kakapit, <laughs> sa katatayo.
Ikaw muna yung magpapayat. Paano bumangon?
Ganun talaga.
Oh.
Tsaka din namin yung C R, may tinidor talaga.
<laughs> Yung kapag nalalaglag.
Oo, kapag nalaglag yung sabon, hindi niya kayang damputin.
Ah, nice one.
In fairness sa kanya, no?
Gusto ko yung shower ano mo ah. Magkano itong naubos mo sa shower ano na to?
Alin?
Itong shower set mo na to.
Mahal yan! Nasa ano yan, mga eighty thousand ata yan.
Ito ba?
Oo!
Ano lumalabas dyan? Ihi ng...
Glu- may gluta.
Ano to? Bakit may water jug dito? Ay, speaker J B L.
Speaker.
Ah, yan yun. So siya.
Tsaka ito, may personal rep ako. Pero hindi naman mga tubig ang laman niya.
Ano laman yan?
Hulaan niyo.
Eh, feeling ko ano.
Feeling ko mga pang-beauty mo kasi mga cream.
Hindi.
O, hindi naman maandar yan.
Maandar yan.
Ito ba? Ay!
Ay!
So, for perfumes.
Mga perfumes!
Dapat ba nire-rep ang perfume?
Oo, kasi minsan yung alcohol, pag sobrang init, nag-evaporate.
Nag, nag, nag-evaporate. Ah, ang taray naman.
Alam mo, punong-puno yan bago ako dumating ng Canada.
Ito ba?
Ngayon wala na kasi pinamigay ko na sa inyo.
Ang dami ah.
Parang kaya mong bigay mo sa akin yung isa.
Parang ipapalo ko muna yun sa'yo. Tinalo niyo ako, tinalo niyo ako five thousand, di ba?
Paborito niya ang Gucci perfume. So, mga best.
Uh, Gucci Rush. Kaya kung
Gucci Rush.
Gucci Rush.
may bibigay sa kayo sa akin, yun lang, Gucci Rush, ma masaya na ako.
Eto na. May mga ganito rin ako kasi. Mahilig din talaga ako sa ganito. Alam mo, di ba?
Parang oo, yes.
Yung mga ganitong uh, koy.
May mga coins.
Saka yung mga sinusunod sa mga wala nang masama.
Wala naman masama, di ba?
Ayun naman talaga. Sasabi natin, walang masama talaga dyan.
Oo.
Ang masama nga, yung hindi ka talaga, hindi ka kakasya sa kama mo.
Magnakaw. <laughs>
<laughs>
Oo.
Bango, bango ng, ng kwarto ni Petite.
At saka, ang na, isa na, sa napansin ko kay Mami, mahilig ka talaga sa candle niyo, scented candle.
Cut muna.
No, sa scented candles, no?
Eh ito, ano to?
Stock room, ay, naku, stock cabinet. Ay! Pakita mo to, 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 to! Yung inihimas ni Amir!
Ay!
<laughs>
Mag- <laughs> Magic Dede.
Ito inihimas ni Amir pagka natutulog siya. Yung pag wala siya sa mood, inaabot niya na, oh, ito na lang muna.
Oo. Ang dami ko niyan.
Oo.
Kasi nga, kailangan ko mag-pretend na baka. Yun.
At, at saka huwag ka nagtatabi ng ulam dito.
Nung una, pinagdarasal ko lang yun.
Oh.
Tapos, tama pala si God, yung may kanya-kanyang time. Nung binigay niya sa akin yung time, yung ako na nagsawa.
Sunod-sunod.
Oo, yung twi- twice a year ako nag-Amerika, twice a year nag-Europe, twice a year nag-Canada tayo, di ba?
Alam mo yan, tayo. Diba, alam mo yan, tayo na nga, ano ka na, hindi tayo makaalis.
Oo.
Sila abroad ng abroad, tayo di maka-abroad.
Oo.
Magka-abroad man, minsan may problema. Yung mga ganun, diba? Ngayon, magaling. Clap-clap talaga tayo dyan.
Oo. Tsaka ang, ang importante ngayon, makakapag-abroad ako like sa Amerika, nakasama ko si Mama.
Wow!
Kasi may U S visa na siya, di ba?
Wow!
So, alam mo, iniling ko lang lahat yun kay Santo Niño.
Nice! Oo, and kay Papa Jesus na rin.
My God, oo.
Yes, yun lang naman talaga.
So, binigay niya naman lahat.
At yun ang po ang isa sa pinakasusi ng isang matagumpay na buhay at isang matagumpay na panalangin.
Yes.
Ika nga, huwag kang hihiling, manalangin ka. I mean, huwag kang hihingi, humiling ka at manalangin ka.
Tama.
Kasi iba po yung humihingi na parang, lalo pag hindi naibigay sa iyo, nagkakaroon kayo ng galit, ng
Yes.
Oo.
inis.
At saka dapat maging mabuting tao ka.
Yun. No? Yun lang naman yun eh.
Kasi, correct.
Susuklian at susuklian ka, di ba, Bes?
Yes, tama, tama, tama.
Saksing buhay ako dyan.
Kaya, kaya ba nagtatanong si, si Petite, di ba? May, may isa pa daw na ipon. Eh, kasi tawag dito. Tsaka nakakatulog ako dito. Nakakatulog. Kasi may mga chichirya.
Kaagad sa vice natutulog ka din pagkatapos mo.
Oo.
Pero iba dito kasi alam ng kama ko yung mga chichirya, yung mga dilata.
<laughs> May kinakain.
Pag hindi ako makatulog, spam lang. Nagbubukas ako ng spam. Yung lang sa ibabaw, ginagano.
Teka, yung sabi mong swerte mo dito, kung sino man yun, eh, kami ba hindi, alabang nagagamba na kami or di ba?
Wala, walang multo dito. Wala, wala. Ang swerte ko dito, talagang yung faith ko kay God.
Oh. Okay. Parang pinaka...
Oo.
Bongga.
Ganun yun eh. Sa Chinese feng shui po kasi, hindi ko alam ha, parang naka-align yung... May ganun eh. Pagka maganda yung alignment ng ano mo, nandun yung swerte.
Ng stars.
Oo, oo. Ang, ang, ang mahirap lang talaga dito, yung nasa third floor ako, yung pag akyat, baba, akyat, baba.
Ah. Yun nga napagtataka ko kasi.
Kaya napapansin nyo ate, eto.
Ah.
May bintana ako dito.
Ano pala yan?
At may kandado.
Bakit may kanda? Oo nga ano.
Dahil,
Ah.
No, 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 no. <laughs>
So, zipline yan, pababa.
Bakit? <laughs> As if naman kasya ka doon sa belt ng zipline.
Wala, timba lang.
pag nakasakay ka, yung naganon ka, anong reaction mo?
Ah.
Malaking timba lang.
Ganon. Hot air balloon. <laughs>
Wow.
Hot air balloon.
Hot air balloon. <laughs>
Wow!
Ang galing.
Hindi. Kaya, kaya ako na talagang na-happy ako nung nang bumili ka ng bahay.
Naging inspirasyon pala sa'yo.
Oo. Alam mo ba, nung umuwi ako, di ba umuwi ako ng Bicol ng Holy Week?
Oh.
Dami nagyaya sa akin, halika, mag-ano tayo, may may yung magkoron, magburakay tayo, maraming friends, mag-Canada ka. Actually, yung pwede ako mag-Canada kasi may nag-sponsor sa akin.
Oh, just for a tour.
Shoutout kay Sharon.
Hi, Ate Sharon.
Siya talaga nag-ano sa akin ng hotel, uh, airfare, libre lahat yun.
Everything.
Tapos pagdating mo doon, mag-side show ka pa.
Oh.
Kaso lang hindi, may hinahabol akong tao kasi bumili ako ng lupa.
Ay, nice.
Di ba naglilag ko yun? So sabi ko, ay, ang, ganun palang pakiramdam pag nakabili ka ng lupa.
Oo, napanood ko. May focus, may goal, tapos yung saya.
Oo. Ang saya. Tsaka yung may, may sarili na ako.
Sarili na. Ay, that's the word na binitawan ko nun eh. Ang sarap palang tawagin.
Akin to. Sarili ko na to.
Oo.
Iba ang sarap. Sarap, sarap bitawan ng salita eh.
Yes.
And congratulations sa isa bagay na yun.
Tapos, hindi ko naman siya patatayuan ng bahay.
Padadagdagan mo ng lupa ulit. <laughs>
Para maging bundok.
Para kunin ka ng D N R.
Oo.
<laughs> So isa ka ng engineer.
Tapos pagdidikitin niyo yung mga bundok.
<laughs> Doon siya magtatayo ng comedy bar.
Wow! Umuwi na nga kayo!
Alam niyo mga best kung saan pa kayo maaaliw kay Petite, yung mga gamit niya kasi hindi basta-basta.
Ay, oo naman.
Totoong ano yan ha, crystal.
Kristal.
Oh, look.
Yan yung mga basong umiiyak.
Ito, Mia.
Hindi, yung mga kristal.
Yung pag ginaganon.
Oo, yes.
Oo, mga iniikot. Pati to, pati to, lahat to.
Ito yun, di ba?
Ay, ito, mga ang kwento naman nito.
I love this one, oh, the black uh, wine glass.
Oo. Yan, kung saan ako sa Europe, bumibili talaga ako ng bell.
Look, dito, oh.
Oo.
Gaganda. Bell, ano, ah, bell talaga siya na ano.
Bell talaga siya, oo.
Akala ko glass din.
Oo. Glass siya, na, na ang ba, bell.
Na pwedeng bell.
Di ba usually pag mayayaman, may ganyan?
Oh. Oh, yung kadama. Taray, oh, iba-iba. Ang cute.
Yes. Ang dami sa mga porcelain niya na iba.
Mm, ako naman chimes. May ko sa mga chimes.
Talaga?
Oo. Chimes.
Ang ingay-ingay ng bahay niyo.
Hindi naman. Actually, sinabi ko sa labas sa puno. So, pag humahangin, hindi totoo, hindi siya man siya maabot sa pinaka...
Totoo ba?
Oo. Ang sarap, pang sarap kasi nung
Kaya inaantok na ako.
relaxing. Inaantok, hindi ko pa nagtutoothbrush. <laughs>
Ano, ano collection?
Oo! Kasi hindi ka antukin pag na, nagagalaw yung mga gums mo, di ba, Bes?
Yes.
Oo.
Pero,
Yabang mo naman, Esner. Esther!
thank you so much, Best. Thank you so much sa pasilip mo muli dito sa bahay, sa, sa bahay mo, I mean. At uh, soon, mapapanood nyo for sure sa kanyang page yung mga bagong gamit niya. Yes, diba?
Yes.
And also kay June, congratulations. Naku, dagdag blessing na naman sa'yo ng gamit ni June.
Yes. At saka yung mga upuan may silicone din.
Yes, naka ano, diba? May...
Ah, may bridge din, may bridge. May Gore-Tex.
At syempre, mag-subscribe din kayo sa aming YouTube channel.
Wag na.
Siyempre, kailangan yung mga best sa mga marami pang uh, good vibes na mapapanood, papatanggal po ng lungkot sa inyo dyan. Mag-subscribe lang po kayo sa mga channels po naming lahat. Siyempre kay Petite, kay Tammy Brown, sa akin of course, sa Beks Squad, sa buong Beks Squad, sa beks Friends, diba?
Yeah.
And uh, Beks Battalion, kay Meme, of course, at sa page ng Vice Comedy Club, sa mga reels na mapapanood niyo po na nagaganap sa loob ng Vice
Beks Battalion. Yes.
Tsaka ano, mag-Amerika tayo.
Comedy Club.
Yan! Magkita tayo sa U S. At uh, malapit na malapit na po yan.
God is good.
Ah, so buong August, andyan tayo.
Yes.
Yes, correct.
Kita kits, kita kits.
Kita kits!
Thank you mga best!
Bye everybody!
I love you.
Bye, bye, bye!
Lagi lang natatandaan, ito ang best ng bayan na nagsasabing lagi lang tumawa para masaya ang kaluluwa at huwag gagawa ng di maganda para hindi umani ng masamang karma. Ang best ng bayan!